Bulkang Kanlaon. Medyo maulap kaya hindi natin makikita. Tayo, papasok tayo dito. Yung mga daan dito medyo bato-bato. May barbed wire. Ayan, sa likod ko. Dito kami dumadaan dati. Ito talaga yung bahay ko. Medyo magubat na ngayon. Tingnan nyo. Yung luma kong bahay. Hindi ko na pinaayos. Parang gubat na. Oh, may mga orchids. Kasi siyempre napabayaan na. Halos mag-6 na taon ako sa Saudi. Si Mrs. naman, 2 taon na sa Cayman. Kaya medyo hindi na kanais-nais. Yung dating masayang tahanan, masayang pamamahay, ayan. Napakalungkot. Walang maingay ng mga bata kasi yung mga bata, ano sa binan ko nakatira. Feeling emotional ah. Ayan. Ikutin natin. Ayan yung mga timba. Dati may aso kami dyan, dalawa. Eh, namatay na. Ayan, puro ng basahan kung nakikita nyo. Dito kami naglalaba dati. Ewan ko saan galing tong mesang to. Ito kung hindi ko alam kung ano to. Ayan yung mga basyo ng soft drinks nung panahon na nagtitinda pa kami. Siyempre, marami ng hanger oh. Kung makikita nyo, ayan yung bubong oh. Butas-butas na rin. Ilang beses na rin nagpalit ng yero or pinatungan lang yung bago. Nagtutuklapan na rin yung mga ano, plywood. Tapos dito, di ba nagsara ngayon tindahan, yung mga natira, ilagay natin, nilagay ni Mrs. sa loob. Pero mamaya natin ayusin yan. Ikutin mo natin ang likod. Siyempre, ay, aray. Ayan yung aircon na 8 taon na. Kasabayan na ni Charlotte nung pinanganak siya, bagong bili yan. One day lang ang pagitan. Dati may ano dito, may ito, guyabano, pinutol. Kasi pag umuulan, delikado. Ayan na, parang ng gubat. Ewan ko kung anong ano to. Anong prutas to, wonder fruit or magic fruit ba? Dati may mga rose dyan, rose. Ngayon, di ba? Namumulaklak pa rin sila. Yan yung sliding window namin. Dalawa yan. Ah, tatlo. Orchids. Ayan yung bahay namin. Dati dyan kami nagpaparking ng dalawang motor. Tapos yung lumang bike ni Cass, pang baby. Dalawa yan. Meron pa sa loob. Papakita ko mamaya sa loob. Dito tayo sa tagiliran. Yun o, yung hollow block ko. Pag hindi talaga napabaya na alagaan ng bahay, kanya nangyayari. Oh. Halos durog, ano na, mabubutas na oh. Dati kasi yung mga aso dito, ano, inaano ng paa nila, kinakaskas. Kinakayas ba? Tapos yan yung mga kamag-anak ni Mrs.
Yan. Diba? Oh, diba? Bato-bato. Sino makatayo ng bahay dito? Bato-bato. Pero siyempre napatayo namin ng bahay. Dito dati yung pinto. Kasi itong bahay na to hindi naman sa amin. Sa pinsan ni Mrs. Makita niyo yung bubong, oh. Diba yan? Kahoy. Kaso ngayon, parang sabi ng biyanan ko tumutulo. Tingnan natin sa loob mamaya. Ito yung mga PVC na tira. Yan yung hose na yan, yung ano yan. Yung sa patubig. Linya ng tubig. Na 30 lang isang buwan. Yan yung sa bintana ng kusina namin. Papasukin natin lahat yan. Dito yung mga basura sinusunog nila. Actually, bawal magsunog ng basura. Yan ang nagtutuklapan na rin yung plywood sa may banyo. Sa likod. Ito yung banyo namin. Alam mo ng probinsya, maliit lang ang banyo. Alam mo yung ano, hollow block ko. 5 years, magsi 6 years. Tapos si Mrs. 2 years na wala kaya hindi na alaga. Kailangan alagaan yung bahay. Yan. O, di ba? Paikot lang. Puro bato. Dati may ano dito, may ito, kape. Tapos diyan kami kumukuha ng mangga, oh. Dati ang nyog niyan, ang liit. Hanggang ano ko lang, balikat. Ngayon naman, papasukin natin ang mahiwagang bahay. Ayan. Dati, ano yan, maayos pa yan, oh. Straight pa yan dati, ngayon kuba na. Siyempre, sa tinagal ng panahon. Yan. Dito yung switch ng ilaw. Na, ay, sa labas pala yan. Napalitan na yan. Kalat. Dati maaliwalas ng bahay namin eh. Kasi ayos natin. Ayan yung mga paninda ni Mrs. dati. Sinaunang cellphone. Yung wifi. Mga relo na mga nakasabit, mga laruan ng bata. Kung ano na mga nakasabit. Ayan. Itong istante na to, dati doon to sa tindahan, eh nagsara nga. Ayan na. Ginawa ni Mrs. yung mga gamit niya sa pagbibake, yung mga gamit sa tindahan. Bago siya umalis ng Cayman, dito sa loob. Nilagay niya lahat sa loob. Tapos ito yung TV na ewan ko ilang inch to. 20 yata. Hindi na nagagamit. Kaya advice ko sa inyo, huwag na kayong bumili ng TV. Kasi laptop na ginagamit <laughs> ngayon eh. Diba? Tapos ito yung stante. Dati ano yan, dingding lang ngayon. Di ba mga nagsara yung tindahan, maraming natirang paninda. Dito nagtinda si Mrs., may bumibili naman. May tangke ng gas. Yung ito, arenola oh. Lalagyan ng pera namin yan dati. Yan yung sa tindahan. Ito yung sa lisensya ko dati. Ay, mga gamit sa pagbibake ni Mrs.
Siyempre yung helmet, dalawang helmet, siyempre dalawang motor namin dati. Tapos ito, sabi ni Cass, ito daw yung kalan. Hindi ko nabubuksan kasi kalan daw yan. Ano, sobrang tagal na ng panahon, no. Tapos may mga ano pa dito, ano, kung ano mga ano to, di ko pa nakita ito mga to, hindi ko pa na-inspection kasi nakakarating ko lang. Kaya na muna natin yan. Kung ano na mga hakano dito. Ito yung mesa namin na pang-apatan lang. Isang upuan na may kasamang walis tingting tsaka walis tambo. <laughs> Tatlo, apat yung isa nasa loob. Tapos yan yung mga picture ni Cass ng baby pa siya. Kita mo naman, puro na agiw, oh. Dati nung pag-alis ko, wala namang yan, ano yan? Tawag dyan? Puting yero, ngayon meron na. Ayan yung ilaw namin. Ewan ko ba't may sampayan na dito. Siguro may nagbabarbel. <laughs> Electric fan. Siyempre, andyan yung ref namin. Na walang laman pero nakasaksak. Nakita ko na yan nung pagdating ko. Yellow na mahaba. Ewan ko may bumibili pa. Sayang kuryente. Tapos ito yung oven. Kita nyo naman, oven yan. Yung gas, nasa loob. Siyempre, marami kaming gamit yan para may ahas na nga, oh. Kawa. Puno kasi kami ng gamit. Siyempre may takip. Tray ng itlog. Di ba pag nagbe-bake, kailangan ng itlog. Di ba masarap? Suka, langgaw. Ito siya ng sa mixer bowl, toaster, microwave. Ito yung mga gunting ni Mrs., oh. Sobrang tagal ng panahon, no? Ang dumi na. Tapos may mamangkok. Ito yung mixer na maliit, pang half kilo, 1 kilo. Lahat yan mga gamit ni Mrs. na nung nagbe-bake siya. Ayan, mga llanera, ewan ko mga tawag dyan, mga llanera, kaldero, kawali, lahat andyan sa taas. Ito yung bubong namin, oh, ayan. Kasi nung pumutok daw yung kanlaon, nag-ashfall daw dito kasi ang hangin na habagat. Kaya yung mga abo pumunta dito. Nung amihan naman doon sa kabila. Tuloy-tuloy natin ang pagre-review ng bahay namin. Dati ang ganda nito eh. Yung andito pa, siyempre pag may tao, maganda talaga yung bahay kasi naalagaan. Kahit maliit, masikip, pero naalagaan. Ngayon, ayan na yung ano namin, oh. Banggirahan. Kita mo, walang gumagamit. Kasi yung biyanan ko dito lang natutulog. Malinis yan lahat. Kasi nga walang gumagamit. Huwag na natin buksan. Tubig, ayan, mga basahan, oh.
Mga chopping board na maliliit. Daming pan, daming malutuan, daming salaan. Mga galon na hindi na ginagamit. Ngitim na. Tapos dito may gumagpagawa siya ng mga estante ng mga lagyan. Ito yung blender na ginagamit niya. Ano yan? Sa pandesal. Kalimutan ko. Mga ingredients niya. Siyempre sa ilalim may mga sapatos, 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 sapatos. Ito yung banyo namin. Papakita ko siyempre yung banyo. May maliit na pindutan ng ilaw. Maliit lang ilaw namin eh. Maliit lang banyo namin. Probinsya kaya to. Oh. Kita nyo yung yero. Ayun na yung yero. Butas na. Ewan ano to. Parang sa pabitin to pag birthday eh. Siyempre tawas. Oh. Yung ano, tinapala na lang, nakita nyo sa labas, yung labas. Tinapala na lang ng yero kasi nga durog na yung plywood. Kaya hindi advisable yung plywood lang. Dati nga ang plano ko dapat hollow block lahat. Eh, para daw maaliwalas, ginawang plywood. Ito nga, puro agiw. Mabasahan namin. Nakita nyo na yung banyo namin, yung inodoro namin. <laughs> Kahit di ka magbuhos dyan, pag ano ka, hugas ka, yan. Plus agad yan. Yan ang sabon namin, no? Dati na dyan pa ako nauntog eh. So sabi ko, ba't may pasobra pa to? Kasi nung ginawa tong bahay, wala ako. Tiles. Yan yung mga container namin. Yan yung mga binibitbit ko dati nung panahon na wala pang tubig. Kahit ngayon wala yatang tubig. Gabi, gabi nagkakaroon, no? Kita mo, nakita nyo yung ano. Yan, sa lalim, itim. Kasi nga, wala nang gumagamit. Patay natin ang ilaw kasi mahal na ang kuryente. Papasok tayo ngayon sa kwarto. Malaki itong bahay namin dati. Nung wala pang mga gamit. Pero ngayon, no, kita nyo, siksikan, siksikan, di ba? Punta tayo sa kwarto. May kalendaryo dito na galing sa M. Lhuillier. M. Lhuillier, back naman. Pagbungad mo pa lang, tadan. Ito yung ref na ginamit namin. Buksan natin para medyo liwanag ang buhay. Yan yung ref na pinagawa namin ng nagastos kami ng 6,000. Oh, daming damit. Sabi ko nga, ipamigay na yung mga yan. Ano yung mga yan? Mga lampin ba yan? Mga tali. Ah, may duyan. Di ba? Eton. Pwede ako mag-ano ng duyan. Magduyan lang ako. Ito yung remote ng aircon. Yung maliit namin aircon, no? Tiba yan, di pa nililinis. Tapos ito yung ewan ko. Hindi ko pa nahaluka yung mga box-box na yan. Ito yung maliit na TV dati. Ito yung sa mixer, plancha. Yung drill. Yan. May portable speaker pa, nasa speaker na yan. Yang ref na yan. Ito, galing pa ng Marikina. Siyempre, ito yung isang <laughs> ano na full memory na. Kaya inano ko na yan, yung layer.
Ni Cass. Tapos si Mrs., ayan yung mga gamit oh. Nagbumili siya ng box. Kasi alis nga siya. Inipon niya lahat dyan. Di ba? Tapos, ayan yung bike ni Cass. Siyempre may ano kami, may cabinet. Buksan natin yung pinto para maliwanag. Eh, mga bata ang kasama mo. Paw Patrol baka naman. Philippine map. Tapos yan. Daming guhit. Plywood, plywood lang yan. Buksan natin. Ayan. Sabi ko may pamigay na yan oh. May mga agop na oh. May ano yan, apron pa. Buksan pa natin, baka malaglagan, wag na. Basta may mga ano dyan, may mga kumot. Siyempre yung mga padala ko dati. Mga tuwalya, kumot, mga damit, lahat andyan sa loob. Hindi ka pa na halukay. Tapos pala yung mga sapatos ko. Akala ko wala akong sapatos. Tapos may dala pa akong tatlong sapatos. Yung suot ko nung biyahe ko galing Riyadh. Yeah. Tapos siyempre ito yung planggana kasi. Mamaya ko sabihin. Ito yung higaan, may planggana din. Sabi ni tatay, pag natutulog siya. Ayan yung bagahe ko galing Riyadh. Tsaka yung bag. May litter pa kami. Sa atin, ito pinto. Bintana. Ayan labas oh. Manukan ng pinsan ni Mrs. tsaka mga bebe. Yan yung mga stuffed toys. Sabi ko nga pamigay na yan oh. Total hindi naman nagagamit. May electric fan. Tapos ito yung siyempre cabinet. Oh. Raketa to. Hindi ko na halukayan yan kasi kung baka kung ano pa mga laman. Baka pag ginalukay ko yan, hindi ko na i-vlog siyempre. Tapos yan yung luma kong maleta. Siksik ni Mrs. Tapos may pati andito yung TV na malaki. Ngayon labas na doon kasi hindi mga nagagamit. Hindi nga advisable. Yan kulambo na yan, ginamit ko kagabi kasi tulog ako syempre. Nung pagdating ko naka ano yan dito, nakalatag. Yan. Nakakita nyo ba? Napansin nyo yung ano namin, may planggana. May planggana. Bakit? Tiyadan. Tumutulo pag umuulan. Ayan o. Yung kisame na ginawa ng kamag-anak ni Mrs. na hindi tinapos. Parang hindi maayos yung pagkakagawa. Ayan. Nakita nyo ba? Ah, baba natin ng konti ang camera. Yung ilaw namin talaga dito, bulb lang. Sabi ko ay dilim. Madilim, madilim. Kita mo din yan, tinapos yung gawa. Pero walang taon na rin yan. Sobrang ano ng tagal ng panahon na walang tao dito. Ayan. Tumutulo, nilagyan ng <laughs> tape. Naman, dapat nga baklasin na yan eh. Oh, siyempre, ayan. Nakakaawa ang sitwasyon ng bahay pag walang tao. Alam mo yung buhay na ano? Alam mo yung buhay na masalimuot. Parang ganun ang bahay. Pag walang tao, parang nagdurusa rin siya. Pero totoo lang, nalulungkot talaga ako. Nung pagpasok ko dito nung kahapon, kasi kahapon ako dumating, halos tumululuha ako eh.
Hindi ko lubos maisip na, siyempre, ito yung unang bahay namin dito sa Negros. Pag napabayaan talaga, ayan. Inulit-ulit ko na <laughs> sinasabi na pabayaan. Dati may nyug dyan sa harap mo. Dyan. Pinaputol namin kasi pag humahangin, umuulan. Siyempre, delikado sa mga bata. Masaya yung bahay namin na ito dati. Kaso umalis ako. Pandemic, halos 6 years ako hindi nakauwi. Ayan. Tapos si Mrs. umalis din puntang Cayman Islands. Ayan. Pero siyempre, gagawa natin na paraan niya. Think positive tayo. Dati, yung mga kung ano mga nakasabit dito nung andito pa si Mrs. Mga bag, tuwalya, kung ano nang nakasabit. Ay, ako ayoko ng ano. Gusto ko pagtatapon ko na yung mga gamit yan, eh, pamigay. Para at least, mabawas-bawasan ba. Kaso sabi ni Cass, wag daw. Baka hanapin daw ni mama niya. Kayo, eh, kalat eh. Sa totoo lang, ayoko na makalat. Lagi ako nagkakape dito, nakaupo ako sa sahig, sa may pinto. Kasi nga maaliwalas ang pakiramdam. Ayan. Yun yung kalsada doon, siguro mga estimate, mga 10 metro maximum. Ayan. Siyempre, matagal ko na ang plano nung nasa Saudi pa ako. Pag uwi ko, iba-vlog ko lang yung bahay ko para makita nyo yung realidad ng buhay. Reality of life ba? Hindi ako yung nagpapaawa or nagsusumamo. Maano ko lang ang kung ano nangyari sa buhay at saka sa bahay namin, di ba? Nakita nyo naman. Hindi ako yung tao na mayabang ko, may kotse ako, pero andun yun sa ano, sa Bacolod. Ang totoo niyan, dalawa lang ang bahay ko. Kasi nga, business. Yan. Ngayon, andito na ako. Baka unti-untiin ko, pero naluluhat lang ako ha. Naawa ako. Yung pagbungad ko pa lang kahapon, pagpasok ko, parang alam mo yung ano, yung pakiramdam na bumagsak yung abo sa mukha mo, parang ganun. Yun. I-update ko na lang kayo sa mga susunod kong vlogs. Salamat sa mga mag-subscribe. Mabalus. Peace. Yo.